Magluluto tayo ng merienda.
What?
What's that?
Cheese. Just a little.
Ayun, just, ah. Ay! Like it? <laughs> Oh. Are you hungry? Okay. Anong gusto mo? What do you want? Anong gusto mong merienda? Ha? I cannot hear you. Louder.
Spaghetti!
<laughs> Ay, sige. O, gusto raw niya ng spaghetti na merienda. Alam nyo, yung spaghetti ko lang talagang gusto niya. Hindi siya mahilig sa mga spaghetti na bibili sa mga fast food chain. Gusto talaga niya yung sa akin lang. At iyan, ituturo ko sa inyo bakit gustong-gusto ni Malia ang aking meaty spaghetti sauce. Magluluto tayo. Let's go! Magluluto tayo ng merienda. Yan! Magluluto na tayo ng bonggang-bongga ng paborito ni Malia nga. Spaghetti. Wow! Hindi ko alam anong meron sa spaghetti ko. Bakit gustong-gusto niya to? Ito lang talaga yung gusto niyang spaghetti meaty sauce. Kaya naman, kung ready na kayo, get ready. Eto na ang ating mga sangkap. Siyempre, nandiyan ang ating tomato sauce, the original. 250 grams to, dalawa. Dalawang tig 250 grams. Isang 150 grams na tomato paste. Tapos, syempre, ang ating garlic. Tapos, sibuyas. Ayan, hiwain natin maliliit. Lagyan din natin ng carrots. Maliliit din ang hiwa. Cooking oil. Yan, panggisa-gisa natin. Liver spread. Toyo. Paminta at may laurel. Beef cubes. Yan. At sugar. Sugar, honey, honey. Tapos, syempre, nandyan yung ating spaghetti pasta. At saka, syempre, nandyan ang ating beef. Now, yung cheese, ito pong keso ay gagadgarin natin mamaya habang niluluto. Ayaw niya nang nasa ibabaw na yung bago iserve, nilalagyan ng cheese. Ayaw po niya. Gusto niya, hindi niya nararamdaman yung keso. Yung ganon. Yan, okay? Let's cook. And now, it's time to cook. What is this?
Cheese.
Cheese. Oh. Can you help Mama? Can you grate the cheese? Can you do that?
Yes.
Alright. You know how to do that?
Yes.
How? Show me.
O, baka mahiwa ka ha. Be careful ha. Baka ka mahiwa ha. Huwag kang aano-ano dyan. Dali. Balikan muna natin to. Do you love cheese?
No.
<laughs> Sabi sa inyo, hindi mahilig yan sa cheese. Yan ang batang hindi mahilig sa cheese. Kaya ang ginagawa ko, nilalagay ko na yung keso habang mainit pa yung sauce para matutunaw. Yan nga. O, kunan mo ito, dali. O, yan. Wow! Wow! Galing! Wow! Perfect naman ni Malia. Wow, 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 wow. Wow! Oh, you wanna try the cheese? Try.
Just a little.
There you go. Just, ah. Ay! Like it? <laughs> Ayan. Okay. That's it. Magluluto na tayo.
Why you don't like the cheese? I like the cheese. Ate likes the cheese.
Why you don't like cheese?
Because there one there, he's the one swimming by herself.
Ha? Ano connection?
Ganun siya nang mag-swimming sa cheese. Magulo ka.
Nag-swimming sa cheese?
Ano yun?
You're gonna make a cheese pool.
Ay, ito na! Magigisa-gisa muna tayo. Ready? Ayan. Luto na tayo. Siyempre, unahin natin ang paggigisa ng walang katapusang bawang at sibuyas. Ilagay natin ang ating garlic. Gisa, gisa, gisa. I love the garlic smell habang ginigisa. Diba? Mahilig ba kayo sa mabawang? Ako, gusto ko lagi mabawang. Panalo sa bawang. Ayoko nang tinitipid sa garlic. Tapos, syempre, pagkagisa-gisa na natin yan, pag medyo golden brown, ilagay na natin ang sibuyas. Sibuyas, kamatis. Yan. Pagkatapos na natin, pag nagisa na natin ng maayos yung ating sibuyas at ang ating bawang, ilalagay na natin yung ating giniling na baka. Pwede naman pong i-mix, no? Sa mga nagpo-pork, yeah, pwedeng i-mix yung half ng beef and half ng pork. Yung mga hindi naman nagpo-pork, ay di beef na lang din. Pero na-try din namin yung ano, yung chicken meat sa spaghetti sauce. Masarap din. Masarap din chicken meat, bongga. Try nyo rin. Okay, now, lalagay na natin yung ating beef. Ayan.
Kailangan lutong-luto natin yung karne at saka mamaya, dapat lutong-luto din yung ating mga tomato sauce at tomato paste para hindi agad siya napapanis. Ganon. At tubig para sa pasta, nilagyan ko na ng oil at saka ng salt. Yan, so ilalagay na natin yung ating pasta. Ayun. Lagay na natin dyan. So, since medyo marami-rami kami dito sa bahay, oh. Kaya, damihan na rin natin yan. Wait lang. Look, guys, tignan niyo yung beef na nabili ko. Oh, wala siyang taba. Wala siyang taba. Para dun po sa mga hindi nag-beef or pork. Again, guys, perfect din po ang chicken meat na try na po namin yan. Now, lalagay na po natin yung ating tomato sauce at saka yung ating tomato paste para talagang palong-palong lutong-luto. Tomato paste muna. Ayan. Tomato paste. Ooh. Kailangan lutong-luto yan para hindi agad mapapanis. Tapos, ilagay na rin natin ang ating tomato sauce. Wow. Halo, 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 halo. Tapos, syempre, may tomato paste yan. So, baka sumobra ng asim. Kaya, naka-standby po yung ating brown sugar. Ayan, you know, ayan. Nagtataka kayo, bakit walang hotdog? Diba usually, pag mga bata nag-request ng spaghetti na merienda, dapat may hotdog? Hindi po siya mahilig sa hotdog. Hindi talaga. Ewan ko ba dyan sa batang yan? Kahit almusal, kahit ano, ayaw niya. Ewan ko ba dyan? Ayaw talaga. Gusto niya mga pritong tinapa, pritong, yung tuyo na ginagawa namin, yung gourmet na tuyo, yan ang gusto niya. Tsaka yung aming gourmet tinapa, yan ang favorite niya. Now, pagka ganito, lutong-luto na yung ating tomato sauce at saka yung ating tomato paste. Lutong-luto na yan para anti-panis. Lagay na natin yung ating laurel leaves. Yung ating bay leaf. Ayan, lagay na. Lagay na natin yung bay leaf natin yan. Tapos, paminta. Ayan, paminta. Ilagay na rin natin yung paminta. Lagay yung ating toyo. Kakaiba, ano? Kakaiba yung trip ni Maliang spaghetti sauce. Pagkatapos, ilalagay na rin natin po yung ating carrots. Yan. Lagyan na yung ating carrots. Yung ating beef cubes. Lagyan na natin yung ating beef cubes. Yan. Samahin na lahat yan dyan. Hinaan natin yung apoy. Hinaan natin. Yan. Kasi Ang last nating ilalagay yung ating cheese at saka yung ating liver spread. Yan ang huling ilalagay natin. So, hintayin lang muna natin na maluto yung carrots. And now, para sa ating iba pang sangkap, ayaw ng bata na masyadong maasim. Pero si Malia, ayaw naman niya ng sobrang tamis. So, lalagyan natin ng tamang-tamang timpla lang ng sugar. Yan. Mga 3 kutsaritang sugar. Yan. Para lang, kasi pag baka sobrang asim nung tomato sauce at saka ng tomato paste, ayaw naman niya na sobrang asim. Ayaw din niya ng sobrang tamis. Yan. So, alam niyo si Senyora. Oh. Now, ilagay na po natin ang ating liver spread. Ilagay na natin liver spread. So, asahan ninyo na lalo pa yung lalapot. Lalo pang lalapot yan because of the liver spread. Yun. Tapos, ilagay na natin yung cheese para medyo creamy. Kasi ayaw nga niya ng ano, ayaw niya ng nilalagay yung cheese bago iserve. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya, tunaw na yung keso dyan. Yan, ganyan. Ayan! That's it. Hintayin na lang natin matunaw yung keso at mahalo ng mabuti na yung ating mga ingredients. Yan. Tapos, pagsisilbihan na natin si Prinsesa Malia. It's ready, darling. Look, look, your favorite. Wow. What's that? <laughs> Look, delicious. Wow. You ready? Merienda time. Let's go. Eto na, ready na ang ating spaghetti sauce at ang ating spaghetti pasta para sa merienda. Let's go! Let's go, let's go! Yay! Spaghetti time! Unahin natin syempre si Senyora.
Little acorn, 1, 2, 3.
There! Oh, yeah. How's my spaghetti? Good?
Good.
What? Really? Mmm. Diba? Grabe siya. Okay. Kain na tayo. Let's go, everyone. Ate May, halika na, Ate May. Yeah.
Go! O, di ba?
Wow.
Umuusok pa. O, kita niyo yan.
Yes, oh.
Umuusok. Bagong luto.
Si Merlin ay dumating sa akin. Ilang kilo ka nang dumating ka sa akin?
Ganun pa rin.
Ah,
40.
40 kilos.
40!
Ngayon po ay 41 kilos na siya. <laughs>
Sa kilo lang nadagdag.
Oh, 50. Okay, oh, Gina, tama na to ha.
<laughs>
Nagpapapayat naman si Gina. Ito, oh, one, ready, get set, go. Wow. <laughs> Okay.
Agoy, di ko magpapayat no. Kasi masarap to.
Happy ka? Happy ka? Itsura. <laughs> Ito itsura. I-close up mo yung mukha nito. <laughs> Kiss mama.
Mm?
Masarap ang spaghetti.
Ano ate? Masarap ate?
Masarap, syempre.
Siyempre, ihagis ko kayo dito. <laughs>
Pag sinabing hindi masarap, masarap naman talaga.
Oo, hindi.
Walang etchos.
Ayan. Oh, Merlin. Kang Merlin, ano?
Masarap. Masarap na masarap po. Ang spaghetti niya.
Thank you so much. Please like and subscribe.
Subscribe.
Maraming salamat.
Thank you for watching. See you soon.